Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong panig ng mundo po, nagbabalik tayo rito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po. Ayan. Magandang umaga po sa lahat ng ating kolektor, kung saan kayong panig ng mundo po, lalo-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat. Doon naman po sa hindi po nakapag-subscribe at gusto ang ganitong mga topic po, pwede naman tayo makisuyo. Pakipindot naman po ang ating notification bell, subscribe po, share and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pinag-usapan po dito sa aking YouTube channel po about coins. Ayan po, para maano natin, hawak nyo na ang coins, yung pala ay mahal. Ayan po. Papaliwanag natin kung magkano na talaga ang kanilang mga selling price sa ating pandaigdigan at dito sa ating bansa. Ayan po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay twenty-five centimos. Ayan. At ano na natin, twenty-five centimos. Ayan. Mukhang i-update price natin siya at maganda na yata ang kanyang price. Ayan po. two thousand three po, B S P. Ito po uh, sa ating kilala po ay bilang isang tansong dilaw. twenty-five centimo na wala ng halaga. Tinatapon na sa kalsada. Kaya ito ay aking pinulot. Ayan. At aking ibablog. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng kolektor. Ayan po. Rest in peace po kay Money Collector. Ayan. Tatay natin, Tatay Money Collector po. Atin nabalitaan. Doon kay Evelio Flores Junior po. Ayan. Patay na po ang ating Tatay Collector. A K A Tatay Collector po, at hindi ko naman siya nakita in person po, pero nakikita ko, pinanood ko ang kanyang mga video po. Peace po, Tatay Money Collector, kung saan kayong panig po ng mundo. God bless. Ayan. <clears throat> At sa Tatay Money Collector nga pala po, dyan tayo nakakakasilip po. Kaya ako nagkaroon ng pagkakataon na mag-YouTuber po dahil na-expired po ako doon sa kanyang mga vlog. Ayan, nalaglag pa ang ating coins. Ayan po. Tatay Money Collector po, yan po ay batikan. Ayan po. Kaya nga tatay ang tawag natin eh. Sa dami ng coins niyan, noon pa, noon pa nagpapaano ng mga coins yan, namimigay. Ayan po. Peace po sa lahat ng mga kamag-anak, mga, lahat ng kamag-anak ni Tatay Money Collector po. Ayan po. Magandang umaga po at ako'y lubos na nakikiramay po sa inyo po. Ayan. Thank you so much po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang year two thousand three po. Ayan. Titignan natin kung ito'y namamagnet. Ah, non-magnetic po ito. Ayan po. Hindi po siya umano sa magnet kasi yung isa nito namamagnet. Ito lamang po ay aking napulot, kaya ito ay aking ibablog.
Sa aking paglakad-lakad sa kalsada at ako'y nakapulot ng ginto. Ito po ay ginto. Ginto po ito kasi ito po ay aking iba-vlog. Ibig sabihin magkakaroon na siya ng halaga. Ayan. Kaya inilagay ko siya sa aking coins cups, ay coins folder po. Ayan, para hindi na siya. Pero may tama na siya maliit. Ayan po. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin siya. Issue Philippines po, Repa-, uh, period Republic nineteen forty-six up to date po. Years, Standard Circulation Coins, value nineteen ninety-five hanggang two thousand three, currency twenty-five centimos po. Composition po nit-, nito ay brass. Ayan. May bigat po itong three point eight grams. May haba po itong twenty millimetro. May kapal po itong one point five millimetro. Ayan po. Ang hugis naman po nito ay pabilog. Ayan. Orientation, middle alignment po. Number and dash one six eight two. Reference number K M dash two seven one. Ang kanyang nasa likod po ay Seal of the Phili- Central Bank of the Philippines. Ayan po. At ang kanyang cutwheel. Ay, yung kanyang tinatawag nilang cutwheel po, yung kanyang pabilog. Ayan po yung kanyang cutwheel. Ayan. Sa lahat po ng coins, may cutwheel yan. Ayan po. Ah, yung mga B S P. Ayan, mga B S P po natin, may cutwheel po yan. Ayan. Diyan sila bumabase ng mga cutwheel, na bumabase ng mga variation ng mga coins. Ayan po. Tulad ng mga tatlong variety po na tinatawag nila, yung reverse die one, reverse die two, reverse die three B. Ayan, ganyan, mga ganyan. Yung ating mga kolektor ay matitikas yan, na numismatic, kumbaga tawagin dito sa ating Pilipinas. Ayan po, magagaling. Magagaling pong mag, mag, mag-ano ng vari-, variation ng mga coins. Ayan po. Kasi pag naglabas ang Bangko Sentral at sila ay nag, nag-aaral ng variation, ay makikita nila po doon sa mga cutwheel niyan kung anong pinagkakaiba. Tinitigan nila mabuti po kung anong pagkakaiba ng bawat coins. Ayan po. Ito po ay aking napulot lamang, so aking iba-vlog kasi maganda pa ang kanyang detalye. Ayan po. Doon sa at itong two thousand three na to na non-magnetic po. Ayan. Non-magnetic po ito. eight percent lamang ang kanyang percentage. Ayan po. Ang kanyang very fine po, five point four. five pesos and forty centavos po. Yung kanyang extra fine po, forty pesos po. Dumako naman tayo sa kanyang pag-, pandaigdigang presyo po. Doon sa ating numista dot com po, may nagbebenta na nito ng two point nine dollars. Ayan. Sandaan na rin. Ayan, mahigit. Doon sa ebay dot com po, may nakita tayo doon na nagbebenta na nito ng three hundred ninety-three pesos. Mayroon doon pinakamalaki po na seven point three dollars. Akalain nyo yan, napulot ko lang, mayroon na akong seven point dollars. Magkano na yun?
Di ba? three fifty, three, four hundred something, three fifty, three eighty, ganyan, something. Mayroon na rin nagbebenta doon dito, doon sa ating ebay dot com po ng one point six nine dollar. Doon po sa Carousell P H po, may nagbebenta nito ng three fifty. Akalain nyo yan, three fifty na doon sa Carousell. May error coins naman po doon sa ating nagbebenta doon sa ating ano, sa ating Carousell P H po, yung kanyang five pesos po doon ay may metal. Sumobra po, binebenta niya po ng five hundred pesos. Ayan. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog sa umagang ito po at magandang umaga po Luzon, Visayas, Mindanao, kung sa ka, sung ka, saan kayong panig ng mundo po tayo nabubulol na. At baba, uulitin ko ulit ang aking pakikiramay doon sa ating ano na si Tatay Money Collector po, ang ating collector po, si Money Collector, A K A Money Collector, hindi natin alam kung anong kanyang pangalan na buo. Ayan po. So anda, kikiramay po tayo sa kanya. Peace po, peace. God bless.